Adobo. Na wala na sabaw. Nahubas na. Oh, agay. <laughs> Ay, wa na. Mao giingog adobo nga pina pinapaig. <laughs> Pinauga. Mga kuan kay lami man ang iyang sabaw ni hubas. Mm. Mao nay adobo nako. Nga walay sabaw. Di ko ganahag adobo nga naay daghang sabaw. <laughs> Kay ang uban mag-adobo naay sabaw. Ako wala. Pinauga ra ni. Mm. Mm, paig. Mm. Wala na, tapos na. Ngaon na ta. Mangaon na ta, mga my love. Bye. Thank you for watching.